Mauubos-maisip ba ninyo na noong kabataan ni Padre Pio na Francesco pa noon ay nagkaroon ng kasintahan? At dahil dito ay pinarusahan siya ng kanyang guro dahil ang pagkakaalam niya ay magpapari siya. Pakiramdam at inakala nito na nagsisinungaling ang bata sa kanya. At ano ba ang ugat at pinagmulan nito? Totoo ba ang paratang sa batang Padre Pio? Makatarungan ba ang mabigat na parusang ipinataw sa kanya? Ano kaya ang dinahilan ni Francesco para maitaguyod ang katotohanan? Manatiling nakatutok at alamin kung ano ang mga kasagutan sa mga nakababahalang mga katanungang ito. Isang araw sa panahon ng nag-ibayong dagat ang ama ni Francesco sa Amerika upang magtrabaho doon, nahuli si Francesco sa paaralan at gusto ng kanyang guro na magpaliwanag siya. Sir, miyembro po ako ng Holy Altar Workers Committee at medyo natagalan ako sa pag-uwi matapos makinig ng banal na misa ngayon. Ako ay mag-iingat na hindi na maaatraso sa paaralan pagkatapos, sabi ni Francesco. Nakaugalian mo bang pumunta sa simbahan para sa banal na misa araw-araw? Tanong ng guro sa kanya. Sir, hawak ko po ang Diyos sa aking puso kaya hindi ako nagkukulang na pumunta sa simbahan at makinig sa banal na misa anuman ang mga pangyayari. Maaaring mabigo kung magsagawa ng iba pang pang-araw-araw na gawain, ngunit hindi ang pakikinig ng misa. Mariing sinabi ni Francesco. Paano mo mabibigyan ng sapat na atensyon ang iyong pag-aaral kung gugugol ka ng malaking bahagi ng iyong oras sa pagsisimba at pagdalo sa mga gawaing may kaugnayan sa simbahan? Tanong ng guro sa kanya. Sir, ako po ang nag-aaral. Isinisiguro ko sa inyo na di po ako maaatraso sa pagpasok sa paaralan. Giniit din ni, ni Francesco. Ang kanyang paninindigan ay ikinabahala ng guro. Mula kinabukasan ay nasa silid-aralan na si Francesco bago magsimula ang mga uh, aralin para sa araw na iyon. Ngunit hindi siya nagpakita ng anumang pag-unlad sa kanyang pag-aaral. Kaya sumulat ang kanyang guro sa kanyang ina na nagsasabing hindi maayos ang kanyang anak sa kanyang pag-aaral. Sa sandaling matanggap ang huli, ang ina ni Francesco ay nalungkot at pumunta sa paaralan upang makipagkita sa guro. Nakakuha siya ng isang detalyadong ulat sa kahinaan ng kanyang anak sa kanyang pag-aaral mula sa kanyang guro. Humingi siya ng tawad sa guro sa pagiging atrasado ng kanyang anak sa kanyang edukasyon.
Ang kanyang ama ay nagsusumikap sa isang malayong bansa para lamang mabigyan siya ng edukasyon. At kung malalaman niya ang kanyang kahinaan sa pag-aaral, siya ay labis na malulungkot at madidismaya. Aalamin ko ang dahilan ng kanyang pagkaatrasado sa pag-aaral at gagawin ko ang mga kinakailangan upang matulungan siyang mag-aral ng mabuti. Tiniyak ng uh, ina ni Francesco sa guro. Sinabi ng nalilito na ina sa kanyang anak, "Mahal kong Francesco, matalino ka sa lahat ng ginagawa mo. Kaya bakit hindi mo binibigyang pansin ang iyong pag-aaral? Hindi mo ba naiintindihan ang paghihirap na dinaranas ng iyong ina na marinig ang tungkol sa iyong kawalang interes sa iyong pag-aaral? Isipin mo ang iyong ama, nagsusumikap siya sa malayong lugar para lang mabigyan ka ng edukasyon. Kung malalaman niya ito, kaya pa ba niya magtiis doon? Pakisabi sa akin na anak kung ano ang nangyari sa iyo." Inay, naiisip mo ang masasamang bagay at nag-aalala ka. Pakiramdam ko ay hindi mo kailangan mag-alala tungkol sa akin. Ang isang gurong nagbibigay ng kaalaman ay dapat na isang taong may dunong at dapat mayroong malinis na kalooban. Ngunit ang aking guro ay tinalikuran na ang paglilingkod bilang pari at namuhay ng kahiyahiya. Paano siya makapagbibigay ng kaalaman sa akin at magtuturo sa akin ng mga pamantayang moral? Ayoko nang maging estudyante niya, mariing sabi ni Francesco sa kanyang ina. Ang pagkamuhi ni Francesco sa kasalanan mula sa kanyang pagkabata ay naging dahilan upang hindi siya maging magalang sa kanyang guro na patuloy na nalululong sa kasalanan. Kaya hindi siya nagpakita ng anumang interes sa edukasyon na ibinibigay sa kanya ng partikular na gurong ito. Naintindihan ng kanyang ina ang pinakabuod ng usaping ito. Nagpasya siyang maghanap ng ibang guro para sa kanyang anak. Ipinaalam niya ang problema sa kanyang asawa at sumang-ayon din ito sa kanyang opinyon na maghanap ng ibang guro para sa kanilang anak. Nakipag-ayos ang ina ni Francesco sa tatlumpung taong gulang na si Don Angelo Caccavo, Angelo Caccavo, upang maging guro ni Francesco. Siya ay hindi isang relihiyosong tao, ngunit isang magaling at mahusay na akademiko. Nagtuturo siya sa isang paaralan sa araw at nagpapatakbo siya ng sarili niyang paaralan sa gabi. Ginawa niya ang kanyang trabaho ng buong katapatan at nagbigay ng malaking pansin upang bigyan ng edukasyon ang kanyang mga tinuturuan. Naging espesyal ang kanyang pangangalaga sa kanila sa pagbuo ng kasanayan sa pagsusulat.
Minsan ay sinabi ni Caccavo sa ina ni Francesco pagkatapos na maobserbahan ang pag-unlad ni Francesco sa edukasyon na ang kanyang anak ay maaaring maging guro niya balang araw. Ang kanyang mga salita ay labis na ikinatuwa ng ina ni Francesco, natural. Si Caccavo ay isang mahigpit sa pagdidisiplina kahit na mukhang maluwag na tao sa panlabas. Mahal na mahal niya si Francesco, ngunit isang araw ay galit niyang tinawag si Francesco at binanggit niya ang pangalan ng isang babaeng mag-aaral. Binigyan mo siya ng liham ng pag-ibig o love letter. Paulit-ulit mong sinasabi sa akin na gusto mong maging pari. Ngunit lihim kang nagpapakasawa sa mga pag-iibigan. Paano ko matatanggap ang iyong mga pahayag tungkol sa pagpapari? Kalmadong sinabi ni Francesco. Sir, inosente po ako at wala po akong kinalaman sa, pa, sa pinagsasabi ninyo. Ang puso ko ay dalisay at wala itong lugar kundi para sa Diyos. Kinuha na ng Diyos ang aking puso at di ko inisip na maglaan ng anumang kabahagi sa aking puso para sa ibang tao. Ang kanyang guro ay wala sa posisyon na tanggapin ang kanyang iginiit dahil siya ay may hawak na ebidensya upang patunayan ang kanyang alegasyon. Kaya pinatawan niya si Francesco ng mabigat na parusa at pinagalitan ng husto. Ngunit pinasan ni Francesco ang parusa at pagbabatikos ng mahinahon at patuloy na iginiit ang kanyang paninindigan. Gayunpaman, ang guro ay patuloy na naging malupit sa kanya sa halip na subukang hanapin kung may katotohanan ang mga pahayag ng bata. Hindi niya maintindihan ang nararamdaman ng estudyante niya. May dahilan para magalit siya kay Francesco. Nagpunta siya sa isang pilgrimahe sa simbahan ng mahal na Birhen ng Pompeii ilang araw bago kasama ang ilan sa kanyang mga estudyante kabilang si Francesco. Namangha siya nang makita si Francesco na marubdob na nagdarasal sa simbahan. Isinaalang-alang din niya ang kanyang paraan ng pagsasalita, paraan ng paggawa ng mga bagay at iba pa nga at labis na natuwa ng marinig na nagpasya si Francesco na maging isang ordinadong pari. Kaya nahirapan siyang pigilin ang sarili sa pagkakaalam na ang gayong debotong batang lalaki ay nahulog sa isang pag-iibigan at nakalantad na may sapat na ebidensya. Siya ay nagpataw ng parusa sa kanya na may layunin na ilayo siya sa pag-iibigan kung siya ay nahulog sa pag-iibigang ito nang hindi sinasadya. Si Francesco ay sumilong sa ilalim ng isang mesa upang makaiwas sa pagbubugbog ng guro. At sa bahagi ni Caccavo, tumigil siya sa pagpalo dahil nagkaroon siya ng pananakit sa kamay dahil pinaulanan niya ng suntok ang estudyante.
Nang pumasok si uh, Kakabo sa silid-aralan kinakabukasan, ay puno ng laman ng kanyang isip sa pakikipag-ibigang ito ni Francesco. Hindi niya maalis sa kanyang isipan ito. Nang sinimulan niya ang klase, may kakaibang ingay ang nagmula sa mga estudyante. Tunog iyon ng pag-ubo ng mga ito at medyo natigilan siya sa kakaibang inugali ng kanyang mga tinuturuan. Lumingon siya at itinuon ang kanyang mga mata sa kanila at ang kanyang mga tingin ay nagpahiwatig ng tanong. Paano kayo nadapuan ng ganitong uh, sakit? Ngayon, ang batang babae na pinangalan ng ka- kaibigan ni Francesco ay tumayo at nagsabi, "Sir, ang sabi-sabing may pag-ibig si Francesco para sa akin at nagsulat ng mga liham ng pag-ibig sa akin ay walang iba kundi isang panloloko lamang. Nais naming paglaruan siya ng kalokohan at lahat ng iginiit ay hindi totoo. Lubos kami nagsisisi sa nangyari. Hinihiling namin na patawarin mo kami." Ang lahat ng kanyang mga kaklase na parang nagsisisi sa kanilang pagkakamali ay napakayuko sa katahimikan. Napakasama ng pakiramdam ni Kakabo ngayon at nahihiya siya sa kanyang sarili. Nagsisi siya dahil pinarusahan niya ang mabuting bata nang hindi sinisiyasat ng lubusan ang nangyari. Humingi siya ng tawad kay Francesco. Ngunit tinanggap ni Francesco ang buong pangyayari sa ibang paraan. Tinanggap niya ang lahat ng kapighatiang iyon bilang krus na ibinigay ng Diyos sa kanya upang pasanin, at sa loob-loob niya ay masaya siyang dalhin ang mga ito sa ganoong paraan. At yan ang masalimuot na karanasan ni Padre Pio bilang batang Francesco nang siya ay nag-aaral pa noon. Tila ba isang paghahanda sa hinaharap na kung saan siya ay uusigin ng uh, hindi lang katulad ng isang guro ni, katulad ni Kakabo, ngunit ng Batikano pa, at ito ay nangyari ng dalawang beses. Ngunit nakita natin sa, uh, sa kanyang pagkabata ay maluwalhati niyang tinanggap ito at nagpapakita ng kanyang kabanalan. At sana ay matutunan din natin ito na ta- at na tayo magtimpi at hindi kaagad-agad na gaganti sa mga paratang na mali para sa atin. At uh, yan po ang nais kong ibahagi sa inyo ngayong araw. At sana'y naibigan po ninyo ang ating istorya, at kung naibigan naman po ninyo ay huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na bagong tagapanood, uh, mag-subscribe na rin po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap.
At uh, kung nais naman niyo kaming suportahan para sa lalo pang pagkakakilanlan ni Padre Pio at ang kanyang istorya, ang kanyang kabanalan, ang kanyang mga turo, mangyaring suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga donante o taga-abuloy na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang uh, buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang sa Pransya na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang uh, donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org, w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. Ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming B D O account o maaari rin po kayong gumamit ng GCash via bank transfer at uh, ililipat po sa aming bank account. At kung mas madali para sa inyo, ay maaari rin po kayong magbigay ng donasyon sa pamamagitan ng GCash sa personal naming uh, account na nasa ilalim ng aking pangalan. At kung may nais kayong mga katanungan bilang pagpaliwanag, uh, maaari niyo po kaming uh, marating sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. Ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At sa puntong pong ito, ako'y magpapaalam na po sa inyo. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at uh, panonood. At syempre, lagi kong pinapasalamatan ang mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawa na sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo at bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.